Ito, mukhang tuluyan na mga
Demolition team ang kasama natin headed by the fearless engineer Bulanon, pati na rin ang District four dahil ito ay Distrito four. Kwekwento lang natin, konting bahagya lang, parang two years ago, eh giniba na itong specific na bahay na to. First floor pa lang siya noon. Tapos after two years, eh nakapagpatayo na ulit, tinayo ulit nila yung bahay na giniba, itong nasa gilid nyo, at uh, ginawa pang second floor. So meron tayong uh, kaukulang uh, dokumentaryo, yung binubuklat nila dyan para sa demolition. No? Parang ito yung pinaka-kumpletong requirements para ma-demolish itong bahay na itong tinuturo ng mga opisyales natin.
Ito yung kalahating metro lang daw nakalagpas din. Kalahating metro raw nakalagpas. May dala ka metro? Kahit metro!
Eh, magang,
Yung metro! Wala ho, ito. May naka, nakaline yung grade na gigibay na ho yan.
Ano po? May sobra po ang balot dito. Ito, kaya ayuda po kahit na.
Ben! Ben!
Ilan ang babawas dito?
I-spray natin pare, mga forty lang.
Oh, markingan muna natin.
Ayun, ayun. Kumuha ka pang spray. Kumuha ka ng pang spray.
Hihingi po ako ng ayuda para panglipat po. Kasi po, wala po akong paglilipatan eh.
Ako matagal na. Matagal na
Dito na po ako pinanganak.
Oh, yun naman pala eh.
Oo nga po, yan. Sabi tawagan, tawagan niyo po siya.
Eh, napakatagal. Sir, napakatagal nyo nang pinakinabangan yan.
Oo nga po. Ay, siya mo po ako, nanghingi lang po ako ng ano.
Ngayon, oh, gagawin ho namin yung trabaho namin. Kung ano yung lang inutos, sa chatting namin yan.
Opo.
Ngayon, kung may complaint kayo, punta na dito.
Ito nga po, galing na po ako kay Mayor.
O ano nga sabi?
Tawagan niyo daw po siya.
Si Mayor, tatawagan ko.
Hindi sa opisina niya po.
Hindi ko pwede tumawag kay Mayor.
Para kami na po mag, ang magtatastas.
forty.
Hindi, hindi niyo po ba ka, boss, hindi po ba pwede niyo kang pagbiga kahit,
Hindi, dito na lang. Ito lang, ano natin, point four lang.
ha, boss? Hindi po ba pwede kahit isang linggo lang ako na, kami na po magbabakbak?
Para yun ang mababa. Ayan, ayan.
Hindi po, di ba? Binigyan na kayo ng notice.
Wala po akong na, notice kayo eh.
Nabigay, oh, wala raw notice po.
Meron po, refuse to sign kayo. Si chairman na pumirma.
Ayaw niyang tanggapin yung notice.
Ah, yun, yun lang. So, refuse to sign pala.
Kaya nga po namin, kaya nga po nakikiusap ako, kami na po magbabakbak.
O tumangging pumirma.
Pag di ka, kahit isang linggo po, hindi ko binakbak.
Ito si tatay, no? Ang ito yung point four na gigibain, na tatanggalin.
Kung sakali-sakali po, ano eh, kaya nga po lumapit po ako kay Mayor eh.
According na rin sa mga opisyales natin.
Sila, kami, sa trabaho lang kami.
Kaya hindi po ba pwedeng ganon? Ah, ah, kami na po magbabakbak. Hingi lang po ako ng palugit. Kasi lumapit na po ako kay Mayor eh. Ano? Ito nga po, lumapit na po ako kay Mayor.
Yan eh.
Sabi mga sabi, pagbigyan mo ako dito. Ang hirap na ng pag...
Taon na ho yan.
Oo nga po, kaya nga.
Legal naman po.
Tama nga po yun. Kaya nga po sabi niya sa office of the mayor, tawagan niyo daw po sila.
Kaya lang,
Ayan, ayan po natin.
kinain din nila yung private eh. Mm. Eh, nag-complain yung ano. Matagal na pero kompleto naman tayo, matagal na to. Bago pa mag-pandemic to. Eh. Oh, tagal na pala. Tagal na pala. Eh, line and grade tayo, kaya okay na yung ano.
Kahit ilang araw lang.
Ayan mga kasolid, nakikita nyo po ang pinapakita ni
Sir, hindi po ba pwedeng kami ang magbabakbak?
Hindi na ho. Tanggalin nyo na yung gamit nyo.
Bakit po?
Harap po ay uh, mainit na po ito bago pa po
Ano, ano?
Ako nga lumapit kay Mayor. Ayaw mga pagkakasal.
Alisin nyo na ho yung gamit nyo.
Ah, kaya nga po nanghingi ako ng, ng palugit lang eh. Di ba pwede dalawang araw, tatlong araw? Sige, bakbak ko. Nakikiusap ako, tatanda ko na. Hindi ako, mayroon mga kausap ninyo eh.
Sumisigaw, huwag
Ito naman, nakakausap niya.
po tayo sisigaw.
Hindi ko nakikiusap ako.
Sumisigaw po.
Hindi mo ba pwede makiusap ang isang tao? Sa tanda ko nito? Kami na magbabakbak.
Mas ko kayo, huwag kayong, huwag kayong lumapit sa akin, magmas kayo.
Bakit?
Magmas kayo.
Parang baliwala na pala ako ni Mayor. Humingi ako ng tulong.
Sino kung tubig? Dali lang tayo ha. Mag-uusap muna kami. Mag-uusap muna kami. Ha? Wait lang. Huwag muna kayo mag-react. Ha? Sandali. Tagal na po yan. Dapat
Eh, nakikiusap pala si tatay, no? Eh, ang problema, eh, taon na pala ito, no? Actually, nabigyan na nga siya ng notice, eh, refuse to sign nga daw galing kay chairman, kaya si chairman na nga pumirma. So, yun pala yun, no? At uh, ang, ang gusto lang ni tatay, eh, humingi siya ng uh, palugid. Eh, ang problema kasi, taon na pala to, eh, no? Matagal na siya nabigyan ng palugid kung tutuusin. Kaya tingin ko magigiba talaga to ngayon.
Wala, gibayin na raw, tumawag na. Yes, ma'am, paano nga? Gibayin na raw.
Tumawag daw yung
May gamit na ba yata sa loob?
Basagin niya, basagin. Baka mo muna, Nay. Tatawagin ko si Ang dali lang po. Tatawagin namin ang gamit namin. Pwede lang po. Eh, madali lang ang pakpak niya. Kami na magbabakbak.
Sandali, sandali. Tayo natin ko tignan ni engineer.
Nakikiusap. Nakikiusap naman kami.
Kaya nga po nakabalo, ako lang po magkakapag.
At kasama daw ito mga kasulit. Kasama ito yung point four lang naman, wala naman ito ibang square. Kaya lang, naunang ito, chapel. Chapel pala ito sir, no? Chapel to rito. Ito pala.
Kami na, kami na.
Ito po yung dating chapel dito mga kasulit.
Talaga pinag-initan. Kami ho, kami ho pinag-initan talaga.
Nay, tama na, Nay. Ganun talaga po.
Yeah.
Iba mo na kay tatay, pag tayo ng
Hindi, wala na
Hindi,
wala na
Sanay na ako sa mga ganyan naman lagi, di ba? Ako may gamit na, oh.
Ano, sabutasin mo na namin eh.
Kunin nyo na yung gamit, sige na.
Wala kami, wala pinag-initan niya.
Oh, anak ko lang dito pa.
Simple lang naman yun, di ba?
Sige na po, tapos na yung usapan na yan. Iba na.
Oh, hindi ba na namin?
Huwag na kayo magpatulog mamaya.
Ang gusto ni tatay na sila magigiba, pero syempre ay talagang uh, ang ginikit ng mga opisyales ay matagal na nga napagbigyan. Kumbaga talagang kailangan na gibain na uh, ngayon. Dahil kompleto naman sa papeles, as you can see, no?
Lipatan. Nagtitisa nga lang kami kahit maulanan eh. Kaya po ba intindihin yun? Tao rin naman kami ah. Hindi naman kami hayop. Para ako na pumatay ng kanya ng mga bako dyan. At saka yung ilang nila. Alam ko lalim lahat ng mga bituka nila.
Eh, ito kasi yung gigibain eh, itong pader na to. Dahil uh, lumagpas nga, ayun, hanggang doon sa taas, pumantay pa doon sa restaurant na nasa likod nito. So ito lang yung kay tatay talaga, nakapatong pa sa bangketa. Yun ang problema. Tapos hanggang second floor pa. Dati na pala nagiba to, ng first floor pa lang, uh, before pandemic. Pero ngayon, inabot na ng pandemic at natapos na. Eh, napatayuan pa ng second floor.
Butasin na, butasin.
Ha?
Butasin na.
No? Butasin na natin.
Eh, basag, basag.
Oo. Oh, yan. Banyo naman.
Kung tira yung bagat ko kasi baka baka mabuhay yan. Yan ang yan ang mahawak sa
Yan. Yan, okay. Washing machine.
Sana, muna.
Eh, wala ka.
Ang hirap rin kausap eh.
Oh, yan na. Ano to rito? Banyo lang, banyo.
Banyo po mga kapatid.
Kubeta niyo pa, no?
Sana po dito. Taas para malabas yung washing machine, dito natin lalabas. Dandahanin lang para malaki malabas yung washing machine. Yung gutter. Ayaw na eh.
Yo, ako na maglalabas sa washing machine.
Eh, labas mo na nga kasi mababasag lang tatamaan ng maso.
Lalabas natin doon.
Dito lang, basagin ito, basagin.
Puputulin natin para ma malabas dito na nilabas.
May, meron po ano doon, drum eh, hindi ko maiusok.
Wala naman laman, oh.
Punong-puno na, puno na.
Hindi, dito nga natin lalabas sa la- Dito natin lalabas sa ano.
Oh, dito na labas, dandahan lang.
Dandahan nyo.
Tanggalin natin.
Buksan niyo, buksan niyo.
Yan. Kasi binutas na namin ito, ginawa nyo na naman, no? Ito, butas na to. Dati. Diba, butas na yan, di ba?
Nung
Oo. Oo nga. Butas na yan eh. Ba't binalik nyo na naman? Sinabi namin sa inyo, i-demolish naman yun eh. Dapat hindi nyo na ginawa.
Ayun, yung sinasabi ni Richard, ang foreman ng District four, na butas na nga daw yun, giniba na daw nila dati pero pinatayuan pa rin at sinaraduan, kaya yun lang problema.
Okay nga, kasi baka hindi ito, baka bumagsak.
Binalik nila.
Mga katol, binalik lang nila. Ah, dati na pala yan, ano. Nabasag na pala yan.
Eh.
Yan, Bod. Wala. Ayun, yun pala nila. Yan yun eh. Hanggang taas eh.
Dati.
Oo. Oh.
Binalik lang sir.
Binalik na naman eh.
Binalik na naman nila.
Inugot na namin buo yan.
Mm. Hanggang taas yan, sir, dyan.
Oo.
Oh. Ah, kaya pala mga sulit.
Biglang gumanon.
Hindi, hindi gaganon yan. Inugot na nga namin dati yan, tay eh.
O yung washing. Balik kayo doon. Lagay nyo doon. Eh, ano nyo. Pasok kayo sa loob. Alisin nyo yung washing at saka yan. Saka yung mga balde, alisin nyo. Saka yung mga mga planggana. O, eh ano nyo muna, ligpit nyo ron.
Niligpit muna nila yung mga gamit.
O, pasok nyo sa loob.
Maso, maso. Maso,
Baso.
Para matanggal to, ma.
Ilaw, natatamaan na tayo ng ilaw. Baka makasakali tayo sa loob. Ay, yung ilaw.
Oh, palabas mo na washing yan, boy.
May kumikislap eh. Baka umanda yung kuryente. Pag tinamaan ng kuryente, kaya ano mga pa, yung kuryente kumikislap sa loob eh. May mga bata sa loob eh. Kaya naman ko yung mga bata, maliliit pa eh. Hindi mo na kami ano, pakinggan.
Kami yan, sa mga ano ko.
Dapat tayo hindi na makita.
Ba't ilabas mo ba yan?
Hoy, lalabas yan.
Kahit masira, walang problema.
Nasa na?
Yung akin yan eh.
Inaano ka eh, maayos eh.
Sabi ho, bago kayo mag-iba, tawagan niyo itong number dahil lumapit kami sa mayor. Bago kayo mag-iba.
Nakausap mo si Mayor.
Hindi na tayo.
Opo, nakausap namin.
Huwag niyo na pakialam yung gamit, ako na magigiba.
Yan ang usapan namin doon eh. Dito tayo. Umpisa sa taas eh. Yeah.
Ang sabi, sabihin niyo sa mag-iba, tawagan niyo muna kami bago mag-iba. Yun po ang sabi. Pag sinabi, nakausap niyo na, sinabi, gibahin na. Wala naman kami problema eh, gibahin niyo eh. Pero bago kayo mag-iba, hindi niyo na natawagan to, hindi niyo nakausap si mayor.
Pinaliwalan niyo kasi notice ko eh.
Pero nga sa sa mayor eh. Ito nga, oh, tawagan niyo muna to bago kayo mag-iba.